Sa ron. Ala! Takbo mo lang ron. Takbo mo lang. Takbo mo lang. Tignan mo ano pa. Huli mga ito. <laughs> Sugad do, sugad do. Uy! Uy! Takbo lang. Takbo lang. Kana! <laughs> Ala! Terus lang ron, terus lang. Gi, kumot. Gi. Wow! <laughs> Yun mga idol. Wow! Ah, patakbo na ron pag magsabi. Yan na ron, ayan na ron. Mapugsitan ka. Lon. Hinupuan na mga idol. Hinupuan na. Wow! Yak, yak, yak ron. Pahayang, pahayang, pahayang. Pahayang. Idol, good evening po sa inyo. Ano kami mga idol, mga ano kami ng huli kami ng pusit. Kasi marami pong nakahuling pusit sa gabi ngayon mga idol. Kaya try namin na Idol Iron. Ang gamit po namin ngayon mga idol ay uwang-uwang.
Baka makahuli tayo.
You know, uwang-uwang.
Oh.
Tapos mga idol, nilagyan mo namin ng kawil mga idol kasi sabi nila mga idol, nilagyan daw ng kawil para hindi daw makibitaw. Kasi matapang daw ang pusit sa paggabi mga idol, kaya nilagyan mo ng kawil. Ipakita namin mamaya. Tara, let's go. Idol, dito naman sa baybay mga idol, punta namin yung bangka. Yan si Iron. Malalim yung bangka mga idol. Yung bangka ni Idol Iron yung sakyan mga idol kasi yung bangka namin mga idol ginamit. Kunin ko lang yung bangka ron.
Lalim man.
Lalim. Diyan ka lang muna. Kunin ko lang yung bangka. Lah, lalim. Lalim mga idol. Lalim tayo mga idol. Yan sa Idol Iron, pasaan pasaan ko. Yan. Mutot ka pa ron. Dili, sakay na. Yeah. Get, doon ka na, malaglag ka. Bangka nila Idol Iron yung sakyan natin. Kaya tayo mga idol, punta na tayo. Kaya update na tayo pagpalis na kami. Mga idol, paalis na po kami. Dito tayo ron. Dito to, yan kabila. Yan, sabi ni Iron, sila daw magtikin mga idol.
Yan. Dito tayo ron. Ron, dito lang tayo. Dito lang kami mga idol. Yan.
Tingnan.
Tingnan natin dito. Ops, ops. Mga idol, dito na kami mga idol. Nakapundo na tayo ng ano.
Yan. Ito yung gamit natin.
Nakapundo na tayo. Saan gayat mo ron?
Yan.
Yun. Uwang-uwang, may kawil no.
May kawil. German hook.
Napakaganda ng sapayan, gi. Ariyan ron. Ariyan mo lang. Ganun lang, ganun lang. Okay. Oo, matamaan yung ano. Ihiwalay mo yung ano. Para hindi magbulbul. Ito ba? Ihiwalay mo yan. Tamaan ka. Sige, Arya.
Ah, grabe.
Okay. Aaron. Mga idol. Arya sa idol Aaron mga idol. Dito kabila ron.
Ay, dyan.
Ulit, ulit. Dito, dito, dito. Kabila. Ulit. Dito ron. Dira, dira, dira. Yun. Dito, sa sanita daw. Try natin. Kami lang naglaot mga idol. Yung iba hindi naglaot. Wala. Wala. Oo. Ron. Isuga doon, ron. Isuga doon. Doon, doon, doon. Huwag ka magtalikod. Harap ka dito. Dito, dito, dito kabila ka. Pare, pare. Anto kalingi. <laughs> Ha. Okay. Wala pa rin. Huli. Huli. Sure. Sure ba? Sure ron.
Kinubos mga idol.
Sure nga. Kahuli.
Sure.
Kabila. Ano mo sa kabila? Yan. Idol, kadali na. <laughs> Anak. Saan yun?
Yung mga idol. Tingnan nyo. Tingnan nyo.
Tignan nyo. Saan ron? Ala! Takbo mo lang ron. Takbo mo lang. Takbo mo lang. Tignan mo ano pa. Huli mga ito. <laughs> Maliit lang, maliit, maliit lang, maliit. Uy! Ah, nagpugsit yung ata. Ah! Nagpugsit yung ata mga idol.
Ay, nataan ako.
Inataan ka. <laughs> Tindi yung pagkatama mga idol iro, no? Ah!
Ah.
<laughs> 1-0 na mga idol.
Grabe. Uy, at na.
Ata na. Tumilagay. Dito milagay ron.
Yan. Yan.
Dito, dito, dito.
Yan.
Hala! Jackpot!
1-0 na.
Arya na, arya na, arya na. Doon yun, may ano ron. Diyan, diyan, diyan. Sa may dilaw na yan.
Ulit-ulit kay mababo, malapit lang. Dulok. Ah, hindi yung pag-ata.
Grabe.
Grabe. Ayos kay maalon-alon pa naman. Laglag kanya. Okay. Di ako na magtanggal. Oh, okay.
1-0 tayo.
Zero na agad.
Grabe, mayroon talaga.
Daw. Tinsanita. Wala pa. Wala pa ron. Kalma yung kain mga idol.
Ano ba?
Wala pa mga idol. Basta daw. Isbo gamay. Sa sanita. Di na kainin. Idol, tignan mo yung tsura ni Idol Iron. Kuha! <laughs> Suwa ito, ron. Suwa ito gamay. Ito. Na. Mga idol. Kinain mo mga idol. Gi, dandahan mo lang ron. Dandahan mo lang. Sa puwanga ha. Gi, palaban mo lang. Palaban mo lang. Gi, ganyan talaga yan. Epektibo nga talaga mga idol. Sabi nila mga idol. Oh. Saan yun? Ay, ron! Igitib ron! Yun! Yun, sa may katig. Sa may katig mga idol. Ayan na mga idol. Sugado, sugado. Uy! Dalawang piraso na. <laughs>
Ano?
Namata. Hindi magkatama mga idol. Oh. Kaya?
Oh, tanggal na.
Tanggal na. Yun! Arya ulit ron. Dalawang piraso na, maliliit. Wala pang malalaki. Maya pa yun, nagbalik lang yung maya.
Mabalik na yun. Doon na. Nagtiksik na ano.
Oh, dandahan, malaglag ka. Kumuha pa kanyang nylon. Yun, layo na naman. Arya naman ulit, mga idol. Wala pa. Ulit area, ulit area. Wala pa yan, hindi pa yan. Yun. Wala pa ron. Pa mga idol. Wala pa mga idol.
Wala pa ron. Wala pa mga idol. Lak, huli mga idol. Yan ang mga idol. Laki yan ron. Sure lang ron.
Kalaki.
Ih, pasok sa kulan lang mo laban. Ano lang. Di, dandahan lang. Ayusin mo pag ano, baka malaglag ka.
Malaki siguro to.
Malaki yan, malaki yan. Malaki yan ron. Bigat. Ih, dali aron. Sure ron.
Sure, boy, mo ka.
Pira-pira na yan. Tay ka ngayon. Mus ka.
Mga idol kalaki.
<laughs> Kalaki mga idol. Puwangin mo ron. Puwangin mo na. Uy!
Grabe.
Takbo lang. Takbo lang. Ana! <laughs> Ala! Terus lang ron. Terus lang. Gi, kumot. Gi. Wow! <laughs>
Ah, kalaki.
Naku ah. Naku ah. Grabe, jackpot tayo ron. Mga giant squid naglabasan sa gabi. <laughs> Aper, aper. Ah. <laughs> Tanggalin mo na.
Oh, kalaki.
Laki mga idol. Oh, nag-ata pa.
Grabe pagkakata pa.
Ah. Hindi yung pagkatama mga idol. Oh, tanggal agad ron.
Uy.
Tanggal agad. Ilang piraso na ba? Ilang piraso na? Uy, tatlo na pala. Idol, tatlo piraso na mga idol. <laughs> Mingaw ron. Kwarta ron. Ari naman sa ron mga idol. Ari na naman.
Lapit lang.
Yun, pakalayo mga idol. Oh. Yun. Wala pa ron. Wala pa mga idol. Wala pa. Mga idol, may lusayan na yun. Eh, babalik lang yan sila ron. Hmm? <coughs> Wala pa ron. Ulit area.
Ulit.
Baka hindi na nakita. Sabit. Layo.
Ang layo.
Wala pa mga idol. Hintay lang tayo. Yan mga idol, malapit lang tayo mga idol. Oh.
Be,
Sabi nila dito daw yun mga idol. Yan, lapit lang kami.
okay. Malapit na eh. Baka namin pa siguro kayo.
Yan. Salita-salita daw. Wala pa no. Pa mga idol. Sa ano yan mga idol? May ano mga idol?
Huli.
Huli? Dahil na ito, good. Kaon man. Ikaon. Kinain mga idol. Lak. Grabe yan.
Tapos.
Kaon ron. Saan na? Nagpunta doon?
Ano nagpunta?
Nagsabit?
Wala, wala, wala.
Gibira lang. Di lang ron.
Kikapikit.
Bigat ba?
Ito, may bato.
Bigat to ba ito? Taklaki ron. Nakuha. Ya, nakuha mga idol.
Ay, may bato.
Gi. Katong ulit ang ano. Taka, may bato pa. Patay, patay. Sabit naman yung mga idol. Ito.
Laki. Grabe.
Laki mga idol. Ay ron, tanggal na ron. Tanggal na. Mga idol. Yung laki mga idol. Oh.
Hindi napakalaki mga idol.
Diyan, hinapaan na idol iron mga idol.
Wow.
Wow. Ah, patakbo na ron pag magsabit ron. Hindi nagtakbo. <laughs> Wait, wait lang.
Takbo. Hindi nagtakbo.
Hindi nagtakbo.
Hindi nagtakbo. Laki.
<laughs> Kalaki.
Ah, mas malaki pa to.
Ah. Bir, suntok, suntok. <laughs> Pahayang mo, patitaya mo. <laughs> Katindi ka. Ako na magtanggal. Do, may ano, may kinain ano. Wasak-wasak. Patindi yung laway mga idol. Oh. Wasak-wasak mga idol. Oh. Idol, tignan yung mga idol. Ron, wasak-wasak ron oh.
Ah, tignan mo.
No, no, no. Kain. Okay.
Grabe, napusitan ako.
Sitan ka?
May dala pang bato.
Kariya naman sa idol Iron mga idol. Mga idol oh. Apat piraso na ron. Apat piraso na. Wala pa ron. Laki na huli mo ron. Oh. Idol oh. Oh. Laki.
Okay mga idol. Itong isa, malaki rin.
Nabasa na ako. Nata-ata. Hihi.
Laki. Grabe.
Maliit.
Meron, basa na basa ka ron.
Nabasa oh.
Magbihis ka lang.
Sige.
Maligo ka lang mamaya. Wala pa.
Wala pa man.
Babo lang kasi mga idol na. Wala pa. Salit-sanita daw. Wala pa talaga.
Wala.
Wala pa mga idol. Wala pa rin. Puan mo na lang ron para hindi ka malaglag kasi maalon-alon pa naman. Puan lang idol Iron mga idol. Huli. Huli ron. Huli doon mga idol. Turos lang, turos lang, turos lang. Kinain na naman mga idol. Kinain na naman. Sa puwangin mo ah. Kinain naman mga idol. Sige, turos lang ron, turos lang ron. Turos lang. Turos lang.
Ito na, malapit na.
Malapit na. Ayan na ron, ayan na ron.
Huli ka. Maliit lang. Maliit lang muna.
Mapugsitan ka. <laughs>
Lima na.
Lima na. <laughs> Lima na. Lima na daw mga idol, sabi ni Idol Iron. Lima na. Pati yaya mo ron, pati yaya mo. Yan. Yun. Lima na. Atay ka ngayon. Ng laki mga idol. May pambenta na tayo ron. Ano ito, naputol? Oh, wala pala. Okay, ito, ito, ito.
Ito, nabubot.
Hmm? Na, ano?
Buhol.
Bolbol? Daw? Bolbol ba? Ito, ngayon mo to. Ito mga idol. Oh. Yun mga idol, okay na po yung bolbol. Inayos ko na. Ron, ron, tumoy. Ito yung ano, nawakan mo kanina. Kaya. Layo. Layo mga idol. Wala pa. Isang basa sa idol Iron mga idol. Oh. Upo ko lang ron. Upo, upo. Wala pa mga idol. Maya, maya pa yan. Kaya hawakan mo yun. Hawakan mo yun, ano, baka meron na yan. Wala pa. Oh, ulit, ulit, ulit.
Ulit mga idol, inut ni Idol Iron man daw para malayo yung ano. Kalayo ron. Okay, sanit. Wala pa. Wala ron. Ito, mga idol, di ba kinain yung ano na Idol Iron? Huli! Lah, huli na naman mga idol. Di, batay lang ron.
Oh, laki.
May kumita mga idol.
Kumita.
Di natin makita sa ano mga idol. Sa cellphone, may kumita po.
Oh.
Alon-alon, dandahan lang ron. Alon-alon.
Alon na. Alon.
Ayun na, dumating na ang alon-alon.
Alon.
Hinupuan na mga idol. Hinupuan na. Wow! Ah! <laughs> Alon-alon.
Alon.
Op, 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 op. Ah, alon-alon. Yung piraso na.
Laki.
Anim.
Panim.
Anim. Ah, ganun-ganun pa rin yung tama mga idol. Oh. Ako na magtanggal ron.
Oh.
Grabe mga idol, ang laki mga idol. Oh. Eh, tindi ka ron. Arya na naman sa Idol Iron mga idol. Wala pa ron. Wala pa. Wala pa. Wala pa ron. Wala pa mga idol. Wala pa rin. Ito mga idol, oh. Laking huli na Idol Iron. Ah. Grabe, pulang-pula. Ah. Matindi. Dami ron, walang sipyat ron. Ah, mga idol, oh. Grabe, maglabasan pala ito gabi mga idol. Ngayon ko lang na ano mga idol, gitry lang namin mga idol. Kasi meron nag-try daw mga idol, ano, marami daw huli din sa gabi nag ano. Yan mga idol, oh. Oh, ganito palang kulay niya sa gabi mga idol. Pag patay, pag puti. Tapos pag buhay pa, pula yung ano. Itong kulay mga idol, pa ano na, paputi na, papatay na po to. Ang ito, papatay na to. Ano ron, wala pa. Wala pa mga idol.
Wala pa. Okay, ano daw kaning lingkor eh. Huli. Bigat mga idol. Huli doon mga idol. Huli ron, chor. Huli nga. Pasok pasok ron. Uy, nakuha na ron. Uy, nakuha mga idol. Yak, yak, yak ron. Pahayang, pahayang, pahayang. Pahayang. Kinahirapan sa laki mga idol. Ah. Hindi kinako. Di.
Yan ang pinakamalaki.
Lah, nakalaki mga idol. Lah, biglang nagputi ron.
Dah.
Biglang nagputi.
May sobra na siguro to.
Na, naigo dahil na utok pala mga idol. Oh, ay. Na. Sakto pala pagkatama ron.
Utok.
Oh, go.
Labas yung buhangin.
Hmm?
Ah, guba.
Area pa ulit. Sa area lang tayo ron. Gabi na kayo.
Tapos,
Gabi na.
magkorupyo pa.
Uwi na kayo mga idol.
Okay, katigas tanggalin.
Hmm? Hmm?
Tigas tanggalin. Okay, kalaki mo yun eh.
Hmm?
Okay.
Uwi na kami mga idol. Di tayo mag-area ron. Gabi na.
Tara.
Mag-uwi na lang tayo.
Tara.
Tara, uwi na tayo. Uwi na lang kami mga idol kasi gabi na. Anong oras na kasi. Yan. Oras po natin mga idol, alas 9 na. Wala, alas 9 na pala ron. Uwi na tayo. Tara. Mga idol, uwi na kami mga idol. Update na lang po tayo. Pupunta na kami doon. Ibenta na namin to. Kasi gabi na mga idol, wala ng tao. Baka kami lang dyan, makrupyo pa kami. Kaya uwi na po kami ngayon mga idol. Kaya tara, samahan nyo kami mga idol. Mga idol, uwi na kami. Mga idol. Yun. Galing rin pala si Idol Iron magtikin. Pira-pira ron.
Ano na?
Mga idol, oh. Dami, lalaki. Uwi na kasi, marami pa sanang magkain mga idol kasi uwi na kami. Baka ay yung tindahan sarado na, hindi na natin ito mabinta. Kaya uwi na tayo. Uwi na kami. Kaya update na lang po tayo mga idol. Pagdunggo na namin kasi ako na magtikin mga idol kasi medyo malayo-layo pa po. Maawa yung bata. Kaya ako na magtikin. Naka, ron, muntik ko mataglagdag ron. Dito na po kami. At yung nahuli ni Idol Aaron ay
Ah.
i-ano po namin.
Ah.
Pasok sa balde. Yan, aray ko.
Dalawa. Ito malaki. Oh. Laki.
Tara, let's go.
Maligo lang ako.
Ligo ka na lang. Sige, ligo ka na lang ron. Yan mga idol, binta po namin to. Kaya samahan niyo po kami mga idol. Tara mga idol. Ba na tayo? Yung sinilas, nakaano ko ng sinilas ron?
Wala.
Ah, meron oy.
Yung channel ko, diba, dinala ni mama?
Ano nga po sinilas? Tara.
Dito. Wala mo nagkakatawa.
Tara. Saya binta ron dito.
Oh, dyan.
Oh, sige. Tara dito kabila, magdaan.
Dito.
Ito na naman mga idol. Buti na lang mga idol ay bukas pa yung ano, bintahan. Dito kabila ka magdaan.
Dito.
Ah, ano tayo?
Ayan.
Dito.
Ano yan?
Wala yan, iho yan. Ah, ano yan? Yung isda yun.
Ito'y, agukoy.
Mga idol. Ito tayo.
Na.
Mga idol.
Meron sa mga idol.
Laka. Ito, makan mo konti.
Pa! Na, wala mo na vlog ang
Oh, mga idol, timbang tayo.
Ay, tagay ko sa gamay be.
Tapa ni Idol Iron mga idol.
Paano gamay?
Nako.
Yun, huli ni Idol Iron sa ngayong gabi.
Timbang natin.
Tapa ni Idol Iron yung nagtimbang mga idol.
Grabing matitindi pala to si Idol Ero maghuli ng nuos.
Mga idol, oh. Dali pa yung maliit.
Atitan pa niya.
Ayan.
Bigyan natin ng pangulam. Bigyan na Idol Ero ng pangulam kay may naghingi.
Ayan. Yun. Timbang mga idol.
Timbang dyan.
Okay. Grabe.
Nabighan boss oh. Ang itlog na siguro na ito boss.
Semana na ko. Mana apin na?
Uy, 4.
4 lang na, kaya napay tubig. 4 1, 4 lang.
4. Ay, 4 kilos.
Kilos mga idol.
4 kilos.
Kaya upload tayo sa binta natin.